Alam mo bang may mga negosyanteng tahimik lang sa kanto pero kumikita ng higit 100,000 pesos kada buwan sa simpleng pagbebenta lang ng bigas? Hindi ito franchise, hindi rin milyon ang puhunan. Ang kailangan lang ay diskarte, tiyaga at tamang supplier. Ang akala kasi ng marami ay maliit lang ang kita sa bigasan, pero ang hindi nila alam, may mga sikretong paraan para mapalaki ang tubo kahit maliit lang ang umpisa. Kaya kung matagal mo nang gustong magkanegosyong siguradong may demand araw-araw, ay suggest na panoorin mo ito hanggang dulo dahil sa video na ito, ibubunyag ko ang mga bigasan secrets na ginagamit ng mga kumikita ng 100,000 pesos kada buwan. At baka ito na ang negosyo na magpapabago sa buhay mo. Alam mo, isa sa mga pinaka-stable na negosyo sa Pilipinas ay ang bigasan kasi araw-araw tayong kumakain ng kanin. Kahit anong mangyari, bumagyo man, tumaas ang presyo ng gasolina o kahit may crisis, hindi mawawala ang demand sa bigas. Pero kung ganun ka-stable, bakit marami pa ring nalulugi? Simple lang, karamihan nag-uumpisa agad ng walang plano, maling lokasyon, nagbubukas sa lugar na konti ang bumibili. Minsan naman, sobra sa stock, hindi nabebenta kaagad, nabubulok o nababasa ang sako. At madalas na hindi napapansin pero malaking dahilan ng pagkalugi ay kulang sa pagkontrol ng timbang. Kahit ilang gramo lang ang nawawala sa bawat kilo, kapag inipon mo yan sa isang buwan, malaki na agad ang bawas sa kita. Kaya kung gusto mong hindi lang makasabay kundi kumita talaga ng malaki, kailangan alam mo itong mga bigasan secrets na ginagamit ng mga matagal nang kumikita sa ganitong negosyo. At ang secret number 1 ay ang lokasyon at demand. Kapag bigasan ang negosyo mo, tandaan mo, lokasyon ang magpapayaman o magpapalugi sa'yo. Ang bigas, araw-araw binibili ng tao. Pero ang tanong, saang lugar mo dapat ito ibenta? Simple lang, piliin mo ang lugar na may tuloy-tuloy na galaw ng tao. Yung tipong kahit anong oras ng araw, may dumadaan, may bumibili, may naghahanap ng bigas. Ang mga pinakamagandang spot ay malapit sa tricycle terminal, palengke, simbahan, eskwelahan, o sa loob ng subdivision na maraming pamilya. Kasi ito yung lugar na siguradong may pang-araw-araw na demand. Isipin mo, bawat pamilya araw-araw kumakain ng kanin. Kahit kalahating kilo lang kada araw, kapag paulit-ulit, malaki ang kikitain mo. At dyan pumapasok ang sikreto. Kung nasa tamang lokasyon ka, hindi mo kailangan maghabol ng customer. Sila na mismo ang lalapit sa iyo. At kahit may ibang tindahan sa paligid, basta't nasa strategic spot ka, tuloy-tuloy ang benta mo. Hindi sa laki ng kapital nakasalalay ang tagumpay, kundi sa tamang lugar na may tunay na demand. At ang secret number 2 naman ay ang tamang supplier at presyo. Isa sa pinakamalaking sekreto ng mga kumikitang bigasan ay ang tamang supplier. Dito talaga nagkakatalo kung malaki o maliit ang kikitain mo sa kada linggo.
Ang unang rule ay kumuha diretso sa wholesaler o sa mismong rice miller. Iwasan mo yung middleman na nagdadagdag ng patong sa bawat sako. Dahil kahit piso o dos lang ang diferensya sa kada kilo, kapag nagbenta ka ng daan-daang kilo sa isang linggo, yan ay 2,000 hanggang 4,000 pesos extra profit agad. At kung tuloy-tuloy ang benta mo, libo-libo yan buwan-buwan. Pangalawa, matutong makipag-negotiate. Kung matagal ka nang bumibili sa isang supplier at napatunayan mo ng reliable ka, pwede mong hilingin ang tinatawag na palit bale o consignment. Ibig sabihin, makakakuha ka ng stocks kahit hindi buo agad ang bayad. Magbabayad ka lang kapag nabenta mo na. Malaking tulong iyan lalo na kapag lumalaki na ang demand mo kasi hindi mo kailangan mag-freeze ng malaking kapital sa stocks. Ang sikreto dito, hindi lang mura ang bigas. Dapat maayos at consistent ang supply. Kasi kahit 2 pesos lang ang tipid mo per kilo, kung stable at diretso ang supplier mo, ikaw ang laging may panalong presyo sa palengke. At mailambing ko lang, baka pwedeng pakilike mo itong video at kung bago ka lang dito ay pindutin mo na din ang subscribe button para lagi kang updated sa mga video na magpapayaman sa'yo. I-comment mo na din kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan nakaabot ang video ito. At ang number 3 naman ay quality and mix strategy. Isa sa mga sikreto ng matagumpay na bigasan ay hindi lang basta mura, kundi may pagpipilian. Ang tawag dito ay quality and mix strategy. Hindi sapat na isang klase lang ng bigas ang binibenta mo. Dapat meron kang dalawa o tatlong klase. Halimbawa, premium, regular, at broken rice kasi iba-iba ang budget at pangangailangan ng bawat pamilya. May mga bumibili ng bigas para sa araw-araw na pangkain, yung practical at abot kaya lang. Pero may iba naman gusto ng mas maganda kapag may okasyon, bisita o panghanda. Kapag ganito ang setup mo, lahat ng klase ng customer ay pasok sa'yo. Ang tawag dyan ay upsell strategy. Halimbawa, pumasok ang customer para bumili ng regular rice pero nakita niya na 2 o 3 piso lang ang pagitan ng presyo sa premium. Madalas mapapaisip yan, konti lang pala ang dagdag, mas mabango pa at mas malambot. Sa ganitong sistema, hindi mo na kailangan mangumbinse. Ang produkto mo na mismo ang nagbebenta. Kapag maganda ang kalidad, natural na bumabalik ang tao. Pero ito ang mahalaga, siguraduhin mong consistent ang quality ng bawat klase ng bigas. Dapat laging malinis, walang bato at fresh ang amoy. Kapag may isang sako lang na mababa ang kalidad, mabilis kumalat ang reklamo at pag nawala ang tiwala ng suki mo, mahirap nang bawiin. Kaya bantayan mo talaga ang kalidad ng bawat delivery. Kapag nasanay ang mga suki sa kalidad mo, kahit may ibang mas mura pa sa kanto, hindi na sila lilipat. Doon mo mabubuo ang tiwala at yan ang magpapalakas ng repeat orders mo araw-araw.
Ang secret number 4 ay weighing system and inventory control. Isa sa mga madalas na dahilan ng pagkalugi sa bigasan ay hindi dahil mahina ang benta, kundi dahil sa maling timbang at kulang sa inventory control. Kahit ilang gramo lang ang kulang sa bawat takal, kapag inipon mo sa loob ng isang linggo, libo-libong piso agad ang nawawala. Kaya dapat ayusin mo agad ang sistema ng pagtitimbang at pagmomonitor ng stocks. Unang-una, gumamit ng digital scale. Huwag kang umasa sa lumang timbangan na analog o yung tansyahan lang. Ang digital scale ang magbibigay sa iyo ng eksaktong sukat sa bawat kilo. Kaya makikita mo agad kung may short measure o sobra sa scoop. Kahit basic na 500 pesos hanggang 800 pesos na timbangan, malaking tulong na yan para siguradong tama ang timbang at pare-pareho ang sukat ng benta mo. Pangalawa, mag-record ka ng bawat sako na dumarating at nabebenta. Ang tawag dyan ay record per sack system. Isulat mo kung ilang kilo bawat sako, anong klase ng bigas, magkano ang puhunan, at kailan dumarating. Sa tuwing magtatakal o magbebenta ka, i-update mo agad ang natitirang kilo. Sa ganitong paraan, alam mo kung alin ang mabilis maubos at kung alin ang bumabagal, at makikita mo rin kung may nawawala o kung may butas sa benta. Pangatlo, gumawa ka ng daily log. Isulat mo araw-araw kung ilang kilo ang nabenta, magkano ang cash on hand, at ilan pa ang natitira. Huwag mo nang hintayin ang katapusan ng linggo bago malaman kung kumita ka o hindi. Dapat araw-araw alam mo kung saan napupunta ang kita mo. Maraming negosyante ang akala nila kumikita, pero sa totoo lang, nalulugi na pala dahil walang tracking. Tandaan mo, sa negosyong bigasan, ang tunay na sikreto ay kontrol. Kapag kontrolado mo ang timbang, benta at galaw ng bawat sako, siguradong hawak mo rin ang tubo mo. Hindi lang ito tungkol sa dami ng customer, kundi sa kung gaano kahigpit magbantay sa bawat butil ng bigas na lumalabas sa tindahan mo. Ang secret number 5 naman ay add-on products. Isa sa mga pinakamadaling paraan para mapalaki ang kita ng isang bigasan ay ang pagdagdag ng mga add-on products. Maraming may-ari ng bigasan ang nagsimula lang sa pagbebenta ng bigas, pero kalaunan nagiging parang mini sari-sari store na rin kasi habang bumibili ang tao ng bigas, doon na rin sila bumibili ng iba pang pang-araw-araw na kailangan sa bahay. Halimbawa, load, soft drinks, itlog, mantika, tuyo, o kahit ready to cook na ulam. Simple lang ang prinsipyo dito. Habang nandyan na ang customer, i-maximize mo na ang bawat transaksyon. Kung isang tao lang ang bibili ng bigas, maliit lang ang kita. Pero kung sa bawat pagbili ng bigas ay may kasabay na isang bote ng soft drinks o isang tray ng itlog, mas lumalaki ang total sales mo araw-araw. Ang tawag dito ay cross-selling. At ito ang sikreto ng maraming maliliit na negosyong unti-unting lumalaki. Halimbawa, kapag may suking bumili ng 5 kilo ng bigas, tanungin mo na kaagad, "Madam, baka gusto niyong magdagdag ng itlog o mantika." Hindi mo kailangan maging agresibo. Simpleng offer lang at madalas sasang-ayon ang customer. Over time, masasanay sila na sa bigasan mo bumili ng pang-ulam at doon ka magkakaroon ng consistent extra income.
Bukod pa riyan, mas lumalakas din ang foot traffic. Kahit yung mga taong hindi bumibili ng bigas araw-araw, pwedeng dumaan para bumili ng load o soft drinks. At habang nariyan sila, mapapaalala mo rin na meron kang sariwang bigas. Ang maganda pa, karamihan sa mga add-on items ay mabilis ang benta at maliit ang risk. Walang masyadong nasisira, mabilis ang ikot ng puhunan at madali lang i-manage sa inventory. Kaya kung gusto mong maging long-term profitable ang bigasan mo, huwag mong limitahan sa bigas lang. Gawing one-stop shop para sa mga pang-araw-araw na kailangan. Sa ganitong diskarte, kahit hindi dumoble ang presyo ng bigas, siguradong madadagdagan pa rin ang kita mo buwan-buwan. At ngayong naibunyag ko na ang 5 sikreto ng matagumpay na bigasan business, ang tanong naman ay magkano ba talaga ang puhunan para makapagsimula ng bigasan? Ang totoo, hindi mo kailangan ng daan-daang libo para makapagsimula. Pwede kang magsimula kahit 20,000 pesos hanggang 30,000 pesos lang kung maliit muna ang operasyon. Pwede mo itong simulan sa bahay o sa maliit na pwesto. Basta may timbangan, dalawang klase ng bigas, halimbawa regular at premium, at simpleng signage na makikita agad ng mga kapitbahay. Sa ganitong setup, mababa ang overhead kaya mas mabilis mong mapapaikot ang puhunan mo. Pero kung gusto mong medyo mas malaki at mas kumpletong setup, pwede kang maglaan ng 50,000 hanggang 80,000 pesos para makakuha ng mas magandang spot, mas maayos na display, at 3 hanggang 4 na klase ng bigas. Dito mas malawak ang range ng customer mo, mula sa pang-budget hanggang sa panghanda. Ang maganda rito, kung tama ang diskarte mo, may maayos kang supplier, kontrolado ang timbang at consistent ang quality, posible kang makabawi sa loob lang ng 2 hanggang 3 buwan. Kapag naging suki na ang mga tagalugar, tuloy-tuloy na ang benta mo at doon mo mararamdaman ang real potential ng negosyong bigasan. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para kumita ng malaki. Kailangan mo lang ng tamang sistema, tiyaga at diskarte sa paghawak ng puhunan. Kaya kung may extra kang puhunan na nakatambak lang, huwag mo nang hayaang matulog sa bangko. Gamitin mo sa negosyong siguradong may demand araw-araw, ang bigasan. Hindi kailangan ng milyon. Basta tama ang diskarte, supplier at sistema, kikita ka talaga. Simple lang ang bigas, pero sa tamang paghawak, kaya nitong magbigay ng 100,000 pesos kada buwan. Kahit pasimulan sa maliit, tandaan mo ang bawat butil ng bigas may dalang butil ng tagumpay. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!